Wow, nakain na sila.
Oh, nakain na sila.
Wow.
Naamoy nga lang nila eh.
Nasanay na sila. Kahapon kasi nasanay sila na may ano, may nanay.
Hmm. Nanghihingi, nanghihingi na sila eh. Grabe, maano sila ng tubig oh.
Mo.
Tingnan mo.
Ah, dapat yung lagyan mo pala ng sodium. Bukas.
Bukas na.
Buyag-buyag.
Lagyan mo ng tubig, mami, konti. Hindi na, nandiyan ka na eh.
Hmm.
Ayaw na dito. Ay, wag na.
Tama na yung tubig. Huwag na, ano. Tama na yun dyan. May ganyan ko eh.
Hmm.
Pagkainan nila.
Tingnan mo, tingnan mo, maliit oh. Tingnan mo, lalaki yan oh. Ay, babae, tingnan mo. <laughs> Nakiagaw sila eh.
Yan kasi yung pinakahuli eh. Yan yata yun eh. Oh, yan nga.
Ito, ito, ito. Hmm. Hmm. Wala na. Hmm. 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 Nandoon naman ah. Ba't nandito ka pa na suong? Sus.
Ang isa may hikaw kasi inahin yan. Gagawin naming inahin.
Hmm, hmm, hmm. Dito, dito. Agay, ako man ang...
Kutawa ang kuan. Kutawa. Ang sugad. Na.
Kaya pala eh.
Eh, ilagay mo dito yung lagayan.
Ako man sinusundan. Hmm.
Hmm.
Hmm. Ito na.
Na.
Hmm.
Upo, good.
Opo ako, ako, sasakyan ako.
<laughs>
Ito, ito, ito. Ayaw lagi yung sinilas. Ito nga, oh. Hmm. Hmm. Ito, kurbutin ikaw.
Marami na alaga si Daddy.
Wala na, malakas ito kumain eh. Ito.
Buyag.
Wala na, tapos na. Ito, ito, ito siya, tsaka ito.
Balikan nila yan mamaya.
Ito, ito siya. Ito yung hindi na ko paano, ito wala na, busog na agad. So, so, ikaw rin?
Ay, ko na ng dalunggan. Bangin sakit.
Yan na.
Pwede kaya tanggal. Ayaw lagi.
Aga, agay. Tanggalin na natin.
Maaram ka magtanggal.
Oo, oh, iniikot lang yan, eh, no?
Pataka ko na.
Yan, oh. Oh.
Ipat ipatanggal lang natin yan kung kuan. May kuan. Kasama.
Oh.
Ay, panghilabot niya.
Uy, nangangagat eh. Ito. Ayo.
Okay, ukaya kasi ang kuan, ana. Na.
Na. Ginang ukay-ukayon.
Waray klaro. Waray klaro. Sino nag-agaw tuloy? Ata, liwat. Kaya kaya. Tuh, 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 tuh. Bit, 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 bit. Bit, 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 bit. Bit, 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 bit.
Aga nyo naghapunan na.
Bit, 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 bit.
Ingi-ingi nyo kasi.
Tama na. Tama na.
Oh, chinilas ko pagod ng konti ihag ng hipos. Kupay good.